So may mga nagtatanong kasi kung ilan outlet daw yung ano, yung pwede pang idagdag dun sa mga existing na ano, existing na circuit ng outlet. So depende dun sa ano, depende dun sa ikakabit nyo na outlet. Kung ano yung outlet na ilalagay nyo, kung para saan yung outlet na ilalagay nyo. Pero yung pinag-uusapan natin is C O yung mga lods, convenience outlet yung pinag-uusapan natin. Ayan mga lodi. So yung mga outlet na to, ililipat natin dito sa lugar na to. Ano kasi to dito sa clinic,
Tandaan, ang pangangalagang pangkalusugan, klinika o occupancy sa hospital ay iba sa single-family residential na tirahan.
sa ibabaw nitong table na to, bali ano to, uh, laboratory kasi to. May basin ata dito. Then dun may outlet
Ang iba't ibang grupo ng occupancy ay maaaring mangailangan ng iba't ibang paraan ng mga wiring o mga kasanayan sa pag-install mula sa electrician. Tiyaking alam mo kung anong uri ng occupancy ang iyong pinagtatrabahuhan o kung saan.
sa lugar na yun. So yung outlet na yon na nandyan, is dito natin lalagay. So kinuha yan dun sa, dun sa may emergency. Ngayon, merong outlet dito mga lodi, nandiyan sa ilalim. Diyan na lang natin kukuha yan sa ano yan. So ilan ba yung pag mag-additional ng mga outlet, ilang outlet ang pwede mailagay dun sa existing na circuit mga lodi. So katulad nito is existing na to, dati na yan. So uh, magbabase yan dun sa, sa breaker na nakalagay dun sa panel. Then kung ilan yung outlet na mailagay is depende sa inyo kung ilang outlet. As long na ang wire nyo is katulad niyan, dose yung wire niyan, dose. Gala size ba kayo?
Hmm. Sayang yung isang oras.
Ha?
Sayang yung isang oras.
Kaya nga eh.
Kasi para hindi makaano ron kapag ka may mga tao na ron, manghirap mag ano, gumalaw.
Ay mga lodi, ito yung panel niya na ano. Ito yung panel niya na para dito sa ano, sa clinic. Ito kasi yung clinic mga lods. Ito yung panel niya. So may existing na na uh, circuit dito para sa mga outlet. Ay mga lodi. So ilan yung ano, ilan yung outlet na pwedeng ilagay doon sa mga existing, kasi may mga may mga nag kunyari nagpapakabit ng mga outlet, nagpapadagdag ng outlet, ilan yung ano, ilan yung dapat na mailagay doon sa circuit na yun. So kung ang breaker nyo is twenty-five amps or twenty amps, uh, mas okay yun dun sa sa mga outlet mga lods. Kasi ang limit niya is yung wire niya, then yung breaker niya. Kung ang wire niya is twelve, then twenty-five amps yung breaker nyo. Yun yung pinaka-limit nung ano, yun yung pinaka-limit nung breaker kung mag-overload yung yung outlet mga lodi. So kahit madami yung ilagay niyo na outlet, as long na hindi naman sabay-sabay yan gagamitin at pasok pa dun sa ano, pasok pa dun sa limit ng breaker, pwedeng kahit ilang mga lods, pwede kahit ilan ilagay na outlet. So depende dun sa ano, depende dun sa ikakabit nyo na outlet. Kung ano yung outlet na ilalagay nyo, kung para saan yung outlet na ilalagay nyo. Pero yung pinag-uusapan natin is C O yung mga lods, convenience outlet yung pinag-uusapan natin. So pang residential, convenience outlet, ilan yung dapat na, na outlet na malalagay dun sa ano, kung mag-additional tayo. So pwedeng lima ang outlet as long na number twelve yung gagamitin nyo na wire, then number, uh, twenty-five amps yung gagamitin nyo na breaker mga lods. Ay mga lodi, wag na wag kayo magtataas ng breaker kung, kung twenty-five amps yung breaker, uh, wag yung gagawing thirty or thirty-five amps mga lods. So kung twenty-five, mas okay kung twenty or twenty-five para dun sa number twelve na number twelve na wire. Kasi yun na yung pinaka-limit ng wire mga lods. So kung mag-overload yan, hindi maapektuhan yung wire kasi magbe-break na yung breaker natin na twenty amps or twenty-five amps. Kahit maraming outlet na dinagdag nyo at nag-overload yan, breaker, safety ang mag-ano ng breaker, magka-cut ang breaker. So ganun ang sistema nun. So kahit ilang outlet ilagay pwede as long na wag kayo magtataas ng breaker, twenty amps or twenty-five amps na breaker, number twelve na wire para sa outlet natin. So yung mga lodi, so may mga nagtatanong kasi kung ilang outlet daw yung ano, yung pwede pang idagdag dun sa mga existing na ano, existing na circuit ng outlet. And sa installation naman mga lodi is laging may additional na twenty-five percent yan for future expansion or yung for future na tinatawag. So sabi ko nga, kung sa mga maliliit na bahay katulad ng single family dwelling is hindi naman dadami ang mga outlet ng mga ganyan mga lodi. So for a single circuit breaker na para sa mga outlet is hindi yan dadami, uh, based dun sa, sa floor area no occupancy mga lodi. So nagbe-base din yan dun sa occupancy, uh, kung para saan yung ano na yun, kung para saan yung structural na yung mga lodi. Like nga yung single family dwell mga lods. So kung magdadagdag kayo ng outlet na para dun sa mga malaking bahay is automatic may mga drawing yan. Pwede nyo i-check yung load schedule niyan. Check nyo kung ilan yung outlet na nakalagay dyan. I-check nyo kung ano yung total load ng outlet na yon. Then saka kayo magdagdag ng outlet kung ilan yung kailangan na idagdag and kung kailangan ba i-separate na yung mga outlet mga lodi. So inuulit ko, uh, para lang ito sa mga single family dwell unit, sa maliit na bahay, sa maliit na floor area mga lodi. Uh, kung ilan yung maidadagdag natin na outlet dyan, kung ilan yung pinapadagdag sa atin is pwede natin dagdag yan. Kasi nga doon sa mga maliliit na bahay is hindi naman yan nagko-consume ng uh, sinasabi nga is one hundred fifty or less kilowatt hour per month mga lods. So maliit na bahay, maliit na consume ng kuryente is pwede tayo magdagdag ng magdagdag ng outlet niyan. Basta convenience outlet mga lods. So iba yung mga kitchen outlet and iba yung mga bathroom outlet.
So iba yung S P O dun sa mga convenience outlet mga lodi. So sinasabi ko sa mga convenience outlet kasi ito is para lang dun sa mga gumagamit nung, nung bahay mga lods. So kung para saan lang yan, electric fan lang or charger yan, is yun lang yung paggagamitan ng convenience outlet na yung mga lodi. So walang ibang ginagamit dyan, hindi sinasaksakan ng microwave yan or hindi sinasaksakan ng ref yan. So convenience outlet para dun sa bahay lang mga lods. So yung S P O is ibang usapan yung S P O mga lodi. So make sure lang na number twelve yung wire, number twenty or twenty-five amps yung breaker mga lods. So yan kasi yung mag-protect uh, dun sa mga devices mga lods, dun sa mga outlet na pinaglalagay natin. So once na nag-overload yung, yung linya na yan, yung circuit na yan, is automatic magbe-break yung breaker niya mga lods. Yan yung pinaka-safety niyan. So once na nagkaroon ng overload na ganyan at nag-break yung circuit breaker, so yun yung time na pwede tayo magdagdag ng circuit mga lods, or hatiin natin yung circuit para maging dalawang circuit mga lodi. So yun yung, uh, pwede natin gawin kung sa mga ganyan magdadagdag tayo ng mga outlet mga lodi, na wala tayong pinagbabasehan na drawing mga lods. So ang pagbabasehan lang natin dito is yung floor area ng bahay. Alam natin na single family dwell unit yan. So yun lang yung pagbabasehan natin na pwede tayo magdagdag na magdagdag ng outlet, kung ilan yung pwede natin idagdag, kung lima or sampung outlet yung dagdag natin para dun sa bahay na yung mga lods. So sa liit ng bahay na yung mga lods is hindi yan gagamit ng ganong karaming outlet mga lods. So uh, pag nagpapadagdag lang yan is mostly pinapalipat lang yung outlet or hindi lang magamit yung outlet. So magpapadagdag sila ng outlet para yun lang yung magamit na outlet mga lods. So halos ganun lang ang nangyayari dun sa mga uh, additional na outlet or dun sa mga pinapalipat na outlet. So halos ganun lang yung ano nun, ganun lang yung scenario. Pag, pag yung sa mga ano, pag yung sa mga uh, single family dwell units lang mga lods. So yung sa maliliit na bahay lang.